Narito na ang pambansang pantanggal umay upang maghatid ang mga kwento sa buhay. Buong barangay, kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? Logan na yan! Saan ka man naroon? Logan na yan! Gusto mong mapanood? Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Hello, Galogs! Kasunod agad ng musikahan sa ASAP ang paglatag namin ng mga kwentong hanap. Ako ang inyong pambansang pantanggal umay, Kaka Marc Logan, at ito ang Top 5 Mga Kwentong Marc Logan.
Sa live selling siya'y umaarangkada.
Ang ganda nito! Sinasabi ko sa inyo, mura na lang sa ating live. Kaya check out, check out mo na yan!
Di lang damit ang mabenta, mabiling mabili rin ang pakulo niya. Logalogs, meet Jade Velasco, ang bida for today's video. Hindi lang pamine ang hanash niya.
Mag-check out, check out muna kayo dyan mga may basket number 5. Ito na nga pinaplex ko sa inyo, oh.
Pa-mystery pa ang itsura. Naka full body mask lang naman. Ang atake, ang diskarte, dinaan sa trip ni ate.
Ini-start ko siya nung July 14. And then parang dumami kaagad yung viewers. Ayun, bigla siyang boom. <laughs> Naaliw yung mga viewers. Parang hindi nila napapansin yung ano ko, yung mga tinda ko eh. Napapansin nila ako mismo eh. Parang ganun po. Naisipan ko pong magsuot ng full body mask kasi po, nandun din po yung shy type. Pero po kasi, conservative po kasi talaga akong tao. Siyempre, ang binebenta ko po medyo maikli, may sando. At least, hindi nila ako kilalang nagtitinda ng ganitong item.
Diyos ko, POV ba ng mannequin yan? Tuwing madaling araw? Hataw talaga kung hataw. Saang mall ka ba naka-display, te? Dahil sa kanyang pakulo, inulan siya ng komento na curious sa mga loko.
Sabon kayo, check out, check out mo na yan habang nasa live tayo. Okay? May nag-comment, "Ate, ba't ka po naka-full? Naka-full body mask? Ikaw po ba yung mannequin sa mall? Nakakahinga ka pa ba ate?" As in, ayun lahat lagi, parang sunod-sunod po yung, "Nakakahinga ka pa ba?" Sabi ko, hindi ako makapag-live kung hindi ako makakahinga, di ba? Eh di sana tingkok na tayo dito ngayon, di ba? <laughs>
Ang pangarap pala ni Jade Velasco ay maging modelo. O sige, heto na't gawin nating dream come true. Pak! May pa-hair flick pa. Magpapa-face reveal na ba?
May plan na rin naman po ako mag-face reveal sa TikTok. Pero hindi pa talaga sa ngayon po. Parang sabi ko, uy, pagka ano, sige ganito, pagka 50K followers, mag-face reveal ako, ganito, ganito.
Ipapakita ko yung mukha ko. Pero feeling ko hindi ako mag-live selling ng pinaka ano, face reveal lang pero hindi siya yung magla-live selling na mukha ko na talaga yung ano.
Ano man ang iyong trip, basta't di ka naman nang babatrip, abay, go lang yan, day. Ang mahalaga ay magpakatotoo sa bet gawin ng puso. Nakakover man ang iyong katawan, pero kitang-kita ang iyong magandang patutunguhan.
Uy, ako muna, ako muna.
Ano?
Sandali. May naabangan ako, manonood ako ng TV.
Ako muna. Ako muna, may papanoorin ako.
Ano ba papanoorin mo kasi? Ako muna.
Hindi, yung si Marc Logan.
Si Marc Logan?
Oo.
Uy, yan din ang papanoorin ko. Hindi mo ba alam? Mula pa nung bata pa ako, eh, idol ko na yan.
Ang kanilang mga drama at skit sa netizens ay naghihit, lalo na sa mag-asawang magkakagalit, nakakalabas ng kiliti at kulit.
Nagasgas ko yung motor mo.
Ito naman, nagasgas lang. Walang aalis, ha? Walang aalis. Gasgas lang yun. Pwede pa natin gawa ng paraan yun, ha? Walang problema yun. Okay lang yun. Magmamahalan tayo habang buhay, ha?
Sabi ko sa iyo eh.
Bilisan mo. Bilisan mo mag-impake ka. Bilisan mo! Nangdidilim yung paningin ko!
Pinagtagpo sila ng fate, nagsimula bilang textmate.
Ganyan ako, ganyan. Tapos akala ko sobrang gwapo niya kasi ang ganda talaga ng boses niya. Tapos nung nag-eyeball bonding na, yung kita-kita na, oh, doon ako nagtaka na bakit ganito.
Doon ka na na-inlove sa akin, no?
Wala na bang ano, ito na ba talaga to? Fix na ba to?
Ito yung lumabas sa tawas, kumbaga, ano ba?
Oo, sabi kong ganun. Ito na ba to?
Parang talon-talo ka pa dyan sa mga pinagsasasabi mo na yan.
Fix na ba tong ganitong itsura?
Di madali ang buhay may asawa, buti at hindi sila nagsasawa sa kani-kaniyang pagmumukha.
Yung bahay kasi namin is talagang,
Ah, yung hindi, para siyang hindi bahay. Kasi ano siya, yung ano lang siya, trapal lang siya na tinayo. As in, wala talaga siyang pinto, open sa lahat. Open sa, oh, pwedeng pumasok.
kahit sino pwede, kahit magnanakaw ka, pwede ka pumasok. Paglabas mo nga lang, wala kang dala, karton, kung gusto mo, kasi wala naman lang.
Walang electric fan, as in, walang kuryente nga eh.
Ay, oo.
Ngayon, pag mainit, may ini-open lang kaming trapal, ginagano namin.
Doon sa ano, trapal.
Naranasan naming maihian sa ulo. Lumipat na kami dahil alam niyang may responsibilidad na, may babayaran na na bahay.
Yun na talaga, ano na.
Ayun, nagsipag-sipag naman siya.
Kaya may pagkain sa lamesa, mga plato ang itinitinda.
Plato na, dahil sa paninda na yun, yun na tinitinda namin. Nung nagsama na kami, kaserola, mga kitchenware, kawali, kaldero.
Speaker.
Ngayon, yun na, speaker na ang paninda ko. Yun ang nilalako ko.
Pero ang tunay na nakakahanga, sa kabila ng kakulangan sa pera, mga problema ay ginawang komedya, tunay na buhay na ginawa ng script, mga patawang hindi pinilit.
Ano nangyayari sa loob ng bahay, danas na namin, kaya Kumbaga sa amin, madali na lang siya i-deliver, madali na lang siyang gawin.
Ganon din.
Kumbaga hindi na ganun kahirap. Experience mo yan, nag-aaway kayo, sweet kayo, ganyan.
Yung mga sinasabi ng tao na, ang galing nitong mag-asawa na to, pwedeng-pwede itong maging artista. Ayun talaga yung ano.
Wow, artista ba yun?
Oo. Hindi ko alam ha.
Kaya sa mga mag-asawa dyan at sa mga mauuwi sa kasalan, makinig ng mabuti. Ito ang kanilang masasabi.
Tayo yung mas uunawa sa babae kasi, di ba, ang babae, sabi nga, toyoin ng babae. Dapat intindihin natin.
Dapat laging tama ang babae para, ano, para syempre, ganun
May tama ka na naman. <laughs> Tantanan mo nga ako muna. <laughs> Yun nga.
kasi pag laging tama ang babae, walang away, o, tapos ang usapan, masaya. Masaya. Di ba?
Nagdadaldal sila. Hayaan nyo sila. O, pagod din. O di tumigil, di ba?
Payo ko lang sa mag-asawa, sana magkaintindihan na lang sa araw-araw yung
Kadalasan ngang pag-usapan, jowang mahirap ba o mayaman? Kanya-kanyang trip yan dahil anuman ang maging kapalaran, siguradong may matinding pagdaraanan. Kaya pilitin ninyong maging masaya sa piling ng isa't isa. Isang binatilyo sa Bulacan, apoy ang naisip na paglaruan, pero hindi tukso ang nilapitan. Ang mga iginuguhit niya galing sa usok ng kandila. Kaya kahit hindi bumabagyo, kuryente ay bayad kapag sweldo. Nakapatay ang electric fan, kandila ay laging nasisindihan.
So yung fumage po is ano talaga siya, usok. Nakita ko po siya sa isang French artist, isang French-Canadian na si Steven Spazuk po. Bilang isang artist din naman na nagda-drawing po, sinubukan ko siyang gayahin kasi na-inspired po ako nga sa pagiging kakaiba niya.
Kung ang madalas gamitin ay lapis, mas pambura ang gamit nitong artist.
Nakatry po muna ako ng ilang beses. Iba nasusunog, iba nabubura ko ng kamay kasi tumatama yung usok. So, ayun po, hanggang sa practice ng practice, nagawa ko po yung kay Jenna Ortega.
Kaya ako'y nagpa-drawing din. Aray ko, wag mo naman ako masyadong pasuin.
Bawal yung hangin sa loob ng kwarto, bawal hangin yung apoy. Pag hinahangin po kasi apoy, hindi ko nakukuha lahat ng usok eh. Pagiging sensitive ng mismong artwork kapag ginagawa ko po siya, pwede pong pag dumampi yung kamay ko, pwede na pong mabura kaagad. So, ulit po talaga. Ulitin ko yung lalagyan ko po ulit apoy. So, yung ibang mga nasa paligid niya dapat na okay na yung details, malalagyan po ulit ng usok. Pero mas mahirap po sa canvas kasi pumapasok po yung usok niya doon sa may parang sa fiber po ng ano eh, ng canvas.
Sa kwarto'y madalas magpaypay, nagsusunog kasi ng kilay. Minsan nang napasama sa exhibit, pati sapatos ay kanyang idinawit.
May time na tumigil po kasi ko na mag-drawing. Nahirapan po ako nung kasi parang walang kita. Lalo na po nag-aaral ako nun. Parang naibalik yung apoy sa puso ko nung <laughs> in-inspire po ako nung kapatid ko. Tapos tinulungan din po ako nung girlfriend ko.
Kapag may usok, may apoy, pero hindi chismoso si Totoy. Kakulitan niya ay naibandera sa followers sa social media dahil marami na ang curious sa teknik, siya ay generous.
Para po ma-preserve yung usok niya, may nilalagay po akong top coat or clear coat. Mahirap po talaga siya sa umpisa eh. Mahirap kontrolin yung usok, yung apoy, yung papel, baka masunog. Kailangan din po ng control.
Heto na ang inyong kaka sa usok na likha.
So, natutunan ko siya mag-isa. So, siguro yung iba, baka kapag in-explore lang din ng in-explore, kahit hindi ganitong artwork, kapag in-explore po nila yung napili nilang art style, siguradong matututunan din nila at gagaling din po sila doon.
Ang kwento ng gamo-gamo ni Rizal na kapanlulumo man ng aral, nagbukas ng mga posibilidad na basta ikaw ay maabilidad, nakakatakot man o nakakapaso, walang makakapigil sa maestro.
Kaka, anong ulam?
Kaka, ano ulam?
Babili po. Kaka, ano ulam?
Hep hep hep, eto ang ulam na tsak di mo pa alam o baka di mo rin tikman. Ang sagot po ay...
Hindi po, ate.
Logalogs, heto ang kalug nating kusinero, Meet Seth Jose Verano o aka Boss Seth sa online na mundo. 4 na taon ng tambay sa social media ang content na may halong komedya. Lahat ay kakaiba dahil ang kanyang ideya, siya lang ang makakaisip talaga.
Bali, ang mga kinokontent ko sa social media is kung ano lang din makita ko dati sa social media. Gaya nung sa Paro-Paro G, nakita ko yung mga bata na may hawak na paddle that time. Dinala ko siya sa TikTok. Then, nag-boom. Tinuloy-tuloy ko siya, nagpakilala ko na ako si Boss Seth, ang pinuno ng Paro-Paro G. Then, napunta ako sa pagluluto kasi dahil dun sa Mango Graham na hilaw. Sabi ko, parang pwede itong gawin. Hanggang sa nagtuloy na nagtuloy yung idea ng pagluluto.
Minatamis na ampalaya, munggo Graham, toge con yelo, yan ang putahe niya mismo. Lakas ng trip ni Loco. Kakaiba man ang kanyang putahe, biktima siya nito. Be, este, kinakain niya raw ito, syempre. Hindi pa naman daw sumasakit ang kanyang tiyan. Mukhang patatagan na lang talaga ng guardian angel yan.
Actually, marami na nagtatanong sa akin na Kung niluluto ko daw, ay, kung yung niluluto ko ba is kinakain ko, ang sinasagot ko madalas is pinampapalitada sa bahay. Actually, lahat naman ng ginagawa ko is edible, pero sadyang weird lang talaga.
Hindi na bago sa kanya ang negatibong komento, baka ipagluto pa kayo nito. Pero mas mabenta sa kanya ang mga positive na epekto habang napapasaya niya ang ibang tao. Sumasarap naman ang kalagayan ng pamilya niya kahit papano.
Kaka, ipagluluto kita ng papaitang gummy worm. Sheesh! Napakaangas! Hey!
Hanep, eat well na lang, boss. Boss Seth ka talaga. Yummy na yummy ang papaitang gummy worms mo.
Ang pait! Ah, boset! Angit na lahat. <laughs>
Ano man ang laman ng iyong kaldero, abay, mas matimbang ang nilalaman ng puso mo. Di man palaging perfect ang timpla ng buhay, subalit makukuha mo rin ang tamang lasa ng tagumpay. Ituloy mo lang ang pagpapasaya mula sa iyong recipe na kakaiba. Huwag mo na lang talagang ipatikim sa iba. Logalogs, welcome sa Cafe Deja Brew. Entrada pa lang eh parang at home na ang mga tao. May mga koleksyon ng Gundam sa bawat sulok at mga iniwang graduation pics pa ng mga customers sa tuktok. Ang mga display eh halos mga gamit din ng mga regular customer. Pwede ka ring tumugtog kung bet at mag-ala singer.
I-Marc Logan na yan. I-Marc Logan. Ano, wala. Bato, hindi yata na-adjust, wala sa tono.
O diba? Winner! Pero ang pinakabagong dinarayo rito sa Maginhawa ay ang chikang so true na ang inumin at lafang ay wow! <laughs> Pinagsama!
Ang talagang binabalik-balikan po at gustong-gusto ng mga customers dito, ito pong trio na kape.
Unang patikim ay tandem ng kape at sili. Chili cano ang tawag sa kanilang naimbentong timpla na for sure e gising ka sa kakaiba nitong sipa.
Sarap ah. Oo, pero medyo maanghang po. Kumbaga yung labuyo, Inglesero, chili cano. May sipa.
Meron ding very noisy na inumin. Adobo coffee naman ito kung tawagin.
Adobong adobo talaga. Siguro kahit 3 araw di mapapanis tong kape. Sarap. Champion. Ginagawa yun, no?
At ang kukumpleto sa trio ay ang kanilang inuming kare-kare. Sa ilalim ay may bagoong na nakahalo pa sa kape.
Kare-kare talaga. Ano ba yan? Aba. Nainom ko yung ano, tuwalya. Ang sarap! You must try this.
Bukod sa kanilang kape, eh panalo rin ang lafang in the area. Merong pad krapaw na medyo may
Authentic <clears throat> Thai.
sipa. Fish and fries naman para di ka masuya. O di kaya naman curry sausage na panalo ang timpla. Don't forget din ang burger na oh so yummy with sauce at beef patty na juicy. Garlicky flavor naman ang beefy meal na ito. Ewan na lang kung di ka pa masolve sa sunod-sunod na subo. Lahat ng ito ay panalong partner ng kanilang mga kakaibang inumin. O siya, balik-balik din sa maka-noisy flavors nilang panulak. Pakak na pakak!
Para mas malaman natin sino po ang gumawa nitong mga drinks na nasa aking harapan, tatawagin ko ngayon si Sir Fort. Siya po yung sisig, kumbaga yung utak sa lahat po <laughs> ng drinks na ito. Sir Fort, paano ba natin na-discover at nagawa ito?
It just started po na it's how can I show Cafe Deja Brew's creativity. Eh, kasi lahat naman magaling na gumawa ng kape. And paano ka magsa-stand out? So we have to disrespect and respect the craft.
Nakakabilib din na may mga tatak Noypi drinks na naimbento. Kung naiintriga, logalogs, gora na at itry mo.
Come to Cafe Deja Brew at 118 Matahimik Street, Quezon City, and we are open from 7 a.m. to 2 a.m. every single day.
Huwag mag-alangan na piliing sumubok ng bago at malay mo, magustuhan mo. O di ba? Ho, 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 panalo.
Hanggang sa susunod na kwentuhan, samahan ang inyong pambansang pantanggal umay. Sabay-sabay nating basagin ang lumbay, pagaanin ang trip ng buhay. Ako ang inyong si Kaka Marc Logan po. At ito ang Top 5 Kwento.
I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!